Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat, mga kapatid. Ayan, nangitim tayo dahil umaaraw na. So ngayon po ay ang ating pong pag-aaral ay, uh, yan mo na, ganyan talaga, ay kalakasan sa pamamagitan ng panalangin. Yan. Strength through prayer. Tayo po ay uh, manalangin, mga kapatid. Ang aming Diyos na tagapagligtas, kayo po'y patuloy namin sinasamba at aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral dito po sa Psalms ninety-five verse six na tungkol po sa panalangin, O Diyos, kami inyo pong patuloy na palalakasin. Tulungan niyo po kami, Panginoon, sa aming mga kahinaan at kayo po ang magbigay sa amin ng kalakasan. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito sa ating pong key text, ninety-five verse six, O parito kayo, tayo'y sumamba at yumukod, tayo'y lumuhod sa harapan ng Panginoon, ang ating manlilikha. So bakit kailangan natin sambahin ang ating Panginoong Diyos? Dahil siya ay ating manlilikha, mga kapatid. So ganyan kasimple. Dahil siya ay ating uh, manlilikha, siya ay karapat-dapat nating sambahin. Yan, pumuti din. Karapat-dapat natin siyang sambahin, mga kapatid. Dahil siya ay naglikha sa bawat isa sa atin. Binigyan ni Kristo ang katiyakan. Kasi nga, di ba, bakit kailangan ka sundin ng iyong anak? Dahil ikaw ang nagsilang sa kanila. Di ba? Kasi anak mo sila, di ba? Kaya kailangan nilang sumunod sa iyo dahil ika'y magulang. So dahil kailangan tayong sumunod sa Diyos, sumamba sa Panginoon dahil siya ang naglikha sa atin. Binigyan ni Kristo ng katiyakan ang kanyang mga disipulo na kailangan ng mga espesyal na panahon para sa debosyon. Ang panalangin ay nauna at pinabanal ang bawat kilos ng kanyang ministeryo. Ang mga panahon ng panalangin sa gabi na ginugol ng tagapagligtas sa bundok o sa disyerto ay mahalaga upang ihanda siya sa mga pagsubok na dapat niyang harapin sa mga susunod na araw. Paano tayo, paano ang ating tagapagligtas ay nakapaghanda sa matinding pagsubok? Kasi nga siyempre nagkatawang tao ang ating Panginoong Jesus. one hundred percent siya'y, siya'y tao, mga kapatid. So ibig sabihin, pwede siyang matukso, pwede siyang malinlang ng kaaway. Possible, di ba? Pero ano ang naging kalakasan niya? Siya po'y nanalangin, mga kapatid. Yan ang pinakamahalaga, yan ang pinakamaganda. Nanalangin ng ating Panginoong Jesus. So ang makapagpapalakas sa ating mga kapatid, hindi yung sarili nating haka-haka, kundi ang panalangin natin sa ating pong tagapagligtas. Ang panalangin po natin ang makapagpapalakas sa atin, maihanda tayo sa matinding pagsubok ng buhay. O nadama niya ang pangangailangan ng nakakapresko at pagbibigay sigla sa kaluluwa at katawan upang maharap niya ang mga tukso ni Satanas at ang mga nagsisikap na ipambuhay ang kanyang buhay ay madarama rin ang pangangailangang ito. So paano ito mga kapatid? Sa pamamagitan po ng pananalangin. Paano tayo makakatakas sa kaaway? Paano tayo mananalo sa matinding labanan nito? Sa pamamagitan po ng panalangin sa ating Panginoong Diyos. Si Kristo ay nangako sa kanyang sarili na magiging kahalili at katiyakan natin at hindi niya pinababayaan ang sinuman. May di mauubos na pondo ng perpektong pagsunod na naiipon mula sa kanyang pagsunod. Kaya tinitiyak ng ating pong Panginoon na tayo ay makakasunod sa pamamagitan ng ginawa ng ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Sa langit, ang kanyang mga kabutihan, ang kanyang pagtanggi sa sarili at pagsakripisyo sa sarili ay itinatangi bilang insenso upang ibigay kasama ng mga panalangin ng kanyang bayan. So yung panalangin natin mga kapatid ay nahahalo sa panalangin ni Jesus Christ. No, yung kanyang pagpapakumbaba. Kasi nga di ba napag-aralan natin kahapon na kailangan na i- magpakumbaba, itanggi ang sarili. At number one na example natin dyan, si Jesus Christ na mapagkumbaba. Biruin mo, hari ng mga hari, siya ating Panginoong Diyos, nagkatawang tao. Saan ka pa? Walang klaseng, walang ibang kayang gumawa niya na tao na magpakumbaba ng ganun. Nagsakripisyo pa, itinanggi ang sarili. Kaya nga yung panalangin natin at panalangin ni Jesus Christ, naghahalo yan. At naririnig ng Ama yan dahil sa panalangin ng ating Panginoong Hesus. Habang ang taus-puso at mapagkumbabang panalangin ng makasalanan ay umaakyat sa trono ng Diyos, katulad natin, tayo yung makasalanan, hinahaluan ito ni Kristo ng mga merito ng kanyang buhay ng ganap na pagsunod. Ang ating mga panalangin ay ginagawang mabango sa pamamagitan ng insensong ito. Ano po yung insenso na binabanggit dito? Yung mga gawa ng ating Panginoong Hesus na matuwid. Ayan, nagiging mabango yung panalangin natin. Ibig sabihin, nagiging makarapat dapat yung panalangin natin dahil sa ginawa ni Jesus Christ. Kaya nakakahing, nakakahiya sa Panginoong Diyos kapag ikaw ay mananalangin na, Panginoon, bigyan niyo po ako ng ganitong kayamanan, bigyan niyo po ako ng ganitong karangyang buhay. Nakakahiya manalangin ng ganun sa Panginoong Diyos. Dahil nga yung panalangin nga natin, hinahaluan lamang ng insenso ng matuwid na gawa ng Panginoon para dinggin yung ating dalangin. Dapat number one na idinadalangin nga natin, katulad ng panapag-aralan natin, karunungan, pananampalataya at pagsisisi. Karakter, mga kapatid, yung number one na idinadalangin natin. Kasi yun yung prioridad na didinggin ng ating Panginoong Diyos. Yung ating mga dalangin, nakakahiya, manghingi ka doon ng Panginoon. Panginoon, ganito. At nakakahiya pa kung ikay sisisihin mo ang Panginoong Diyos sa nangyayari sa iyong buhay. <laughs> Eh, makasalanan lang tayo nanunuyo sa ating Panginoon sa pananalangin. Yan ang lagi natin titignan dito, mga kapatid. Lagi natin titignan ang ating pong tagapagligtas. O, tandaan ng lahat na ang mga hiwaga ng kaharian ng Diyos, ang sabi dito, ay hindi matututunan Sa pamamagitan ng pangangatwiran. Ayan na nga yung sinasabi natin eh. Tunay na pananampalataya, tunay na panalangin, napakatatag ng mga ito. Hindi yung pangangatwiran na, Panginoon, ano? Hindi natin matututunan ang kaharian ng Panginoon. At saka, nakakahiya nga manalangin na puro sisi sa Diyos ang iyong panalangin. Di ba? Hindi na tayo nahiya sa Panginoong Diyos kapag nananalangin tayo. Panginoon, ba't ganito nangyayari sa buhay namin? Ba't nang ganito nangyayari sa buhay ko? Manapa ang panalangin natin, Panginoon, bagamat may kamatayan sa loob ng pamilya, salamat Panginoon dahil mayroong pangako ng resurrection. No, may pangako ng pagkabuhay na maguli. Panginoon, kahit na nakakaranas kami ng ganito, kayo po'y nangako na kayo po magpo-provide at hindi nyo kami pababayaan. Salamat. Ganun ang mga panalangin. No? Nakakahiya pa na mangatwiran ka pa sa Panginoon. Kailangan dito mapagpakumbabang puso. Kailangan dito ay talagang humingi ng tulong sa ating Panginoong Diyos. Dahil ngayon panalangin natin, nagiging karapat-dapat yan at dinidinig yan sa pamamagitan ng ginawa ng ating Panginoong Yesus. Kung tayo lang ay wala. Yung panalangin natin, wala yan. Basura yan, di ba? Ang panalangin ng Pariseo ay walang halaga. Ba? Bakit naging walang halaga yung pare- panalangin ng Pariseo? Eh, panalangin yun eh. Ngunit ang panalangin ng publikano ay dininig sa mga hukuman sa itaas. Bakit? Dahil ipinakita nito ang pag-asa na umaabot sa paghawak sa makapangyarihang Diyos. Ang sarili ay para sa publikano ay walang iba kundi kahihiyan. O yun, mga kapatid ko, no? Yan ang dapat nating ma, ma, madama. Yan ang nga yung sinasabi natin na, na nahihiya tayo sa harapan ng Panginoon. Pero itong Pariseo, hindi siya nahihiya sa harapan ng Panginoon eh. Oh, mapagmalaki. Nakakahiya pala yun na magmalaki ka. Yung panalangin mo, mapagmalaki sa Diyos. Panginoon, salamat at sapagkat ako'y ganito, ako'y ganoon, ganito ako. Hindi ako katulad ng mga yan. Mapagbataas at mapagmalaki. Ang panalangin ng mga Pariseyong ganoon, no? Mga katulad ng panalangin ng Pariseo ay walang halaga. Kinakailangan pala katulad ng publikano, talagang iniisip mo na talagang hindi karapat-dapat ka sa Panginoon. Yun ang pinaka-the best. Mapagkumbaba sa Panginoon yung panalangin. Hindi yung mapagmalaki pa sa harapan ng Panginoon. Ang Diyos pa talaga ang pinagmalakihan mo, ha? Di ba? Ganito dapat ang mangyayari sa lahat na naghahanap sa Diyos. Ang pananampalataya at panalangin ay ang dalawang bisig na inilalagay ng nangihing, nangihinging nangangailangan sa leeg na walang hanggang pag-ibig. Yan. No, nakikipag-usap tayo kay Kristo habang naglalakad tayo sa daan. At sinabi niya, ako ay nasa iyong kanan. Maaari tayong lumakad sa araw-araw sa pakikipagsamahan kay Kristo. So yan po ang pakikisama sa ating Panginoon, yung nagpapakumbabang nananalangin. At ang kalakasan natin ay nagmumula sa ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng prayer. Bakit uh, bakit pinili ng Panginoon si Moises, si Abraham, ano, yung lahat ng mga mga ano sa Bible, ng mga talagang mga prophets. Bakit pinili ng Panginoon ng mga taong yon? Dahil sila yung laging nananalangin. Hindi pinipili dyan ng Panginoon yung mga talented, talent, talentado. Kundi ang pinipili ng Panginoon dito, yung mga prayerful na mga mananampalataya. Na hindi siya pumipili ng mga skills. Ang Diyos ang naghuhubog ng skills ng mga prayerful na tao. Ang Diyos ang nagka-qualify. Ang Diyos ang nagka-qualify. Di man tayo qualified sa gawain ng Panginoon, ang Diyos ang magka-qualify. Ang, ang kailangan lang mga kapatid ay manalangin tayo at idunog natin ang ating sarili sa Panginoon at tutulungan niya tayo na gumawa ng maayos sa kanyang gawain. Kapag nagsabi tayo ng ating hangarin, ayan, yun ang sinasabi natin, maaring hindi ito marinig ng anumang tainga ng tao. Ngunit ang salitang iyon ay hindi maaring mamatay sa katahimikan, ni hindi ito maaring mawala bagaman ang mga aktibidad ng gawain ay patuloy. Yan. Walang malulunod sa hangarin ng kaluluwa. Ito ay tumataas sa ibabaw ng ingay ng kalye, sa itaas ng ingay ng makinarya, hanggang sa makalangit na mga hukuman. Yung panalangin po natin na mapagpakumbaba at ito ay talagang galing sa ating puso, mga kapatid. Ito ay nakakala, nakakarating hanggang doon sa katais, kaitaasan ng langit. Ito po ay may signal kahit nasa bundok ka. Ito po ay naririnig kahit na napakaingay ng paligid. Itong panalangin natin. Di ba? Kahit maingay ang kalsada, maingay ang mga tao, ang panalangin natin, naririnig ito. Ano ba ang sabi ng banal na kasulatan? Dito po sa uh, dito po sa panghuli, dito sa ating devotional, it is God to whom we are speaking and the prayer is heard. Ask them, ask and it shall be given you. Oh, sabi dito mga kapatid, bakit naririnig yung ating panalangin? Dahil yung ating panalangin para sa Panginoong Diyos. Dahil ang dinadalanginan natin ay ating Panginoong Diyos na buhay at hindi rebulto. Kaya naririnig yung ating pong panalangin, di ba? Kaya sabi dito sa ninety-five verse six, O parito kayo, tayo sumamba at yumukod, tayo lumuhod sa harapan ng Panginoon, ang ating manlilikha. Ang ating manlilikha, mga kapatid, siya po ay karapat-dapat sambahin. Naririnig niya yung ating panalangin, panalangin na mapagpakumbabang puso at hindi mapagmalaki sa harapan ng Panginoon. Mapagpasalamat din, no? At uh, nire-recognize ang karunungan ng ating tagapagligtas. So patawarin tayo ng Panginoon sa ating pagmamalaki kung minsan. Patawarin tayo ng Panginoon kaminsan tayo ay nangangatwiran. Sinisisi natin ang Panginoon sa ating panalangin. Tulungan nawa tayo ng Panginoon na mabago ang puso't isipan natin. So ngayon po mga kapatid, tayo ay muling dadalangin sa ating Panginoong Diyos at idadalangin natin ang ating pong pang-araw-araw na buhay. So babalik na po natin kay Brother Melvin ang uh, isang panalangin at isang awit papuri sa ating Panginoong Diyos. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at patuloy tayong gabayan at pagpalain ng ating pong tagapagligtas ngayon pong umaga na ito, ngayon pong maghapon na ito ng ating pong buhay.
I will pray for you. I will pray for you. I can promise I will pray for you. As you find your way through this life you make, I hope you live each day for all it's worth. Go where your heart leads and dream your biggest dreams. All of these things I will pray for you. I will pray for you. I will pray for you through every darkness, through every light. This road ahead of you, I cannot carry you, but I can promise I will pray for you. So if you ever start to wonder if you're in this world alone, I'll be there to help you over if you lose your way, if you lose your faith. When your time is through, my final wish for you is to count your blessings, not your regrets. With peace inside your soul and all the heavens hold, I hope you always know I will pray For you. I will pray for you. I will pray for you through every darkness, through every light. This road ahead of you, I cannot carry you, but I can promise I will pray for you. But I can promise I will pray for you.
Amen, mga kapatid. I will pray for you, I promise. Uh, di ba? Salamat sa mga mensahe ng awit na yan. Ano po? At yung ating kasing main, main topic sa umaga na ito tungkol sa panalangin. Walang patid na panalangin. Ano po? Ayan ang magiging kalakasan natin sa pananampalataya. Magiging matatag tayo kapag tayo hindi naglulubay sa panalangin. Ano? Kasi yun ay nagiging isang paraan para connected tayo palagi kay Jesus. At makakarating lamang yung ating panalangin sa Diyos Ama sa pamamagitan ni Jesus. Ang nakita ko rito, no? Yes naman, ano, tayo may makasalanan, paano nga naman makakarating yung panalangin natin sa Ama? So dinadalisay pala yun, ano? Kumbaga, pinifilter ng kabutihan ng ating Panginoong Hesus na tagapagligtas. Galing, ano? So yung ating panalangin, pag siyang naghatid sa taas, ay napipilter, dinadalisay. Kaya yan, maganda yung ating natutunan, ano? Kaya huwag tayong hihinto sa panalangin. Bagamat ang ating mga kahilingan ay hindi, parang hindi natutupad, eh alam niyo po, hindi naman natin <laughs> dapat utusan ng Panginoon. Yes, sabihin nga natin, sabi nga ni no speaker namin kahapon, guest speaker, ay yes, yung mga panalangin natin, sabihin na natin lahat yan, isa-isa, sabihin na natin lahat. At sa huli, tinuruan tayo ng Panginoon kung paano manalangin. Sabihin na, na naway ang kalooban ninyo ang masunod at hindi ang sa amin. So yun, ano, yun ang tamang panalangin. Kasi kapag hindi mo sinabi ang ganun, ay tila bagay inuutusan mo ang Panginoon. Ano? So yun po, ayun ang tamang pananalangin. Ano? Masasabi natin lahat ng kahilingan natin. Una-una yung karunungan sa, di ba? Kahapon yun, eh, tumatak sa akin yun. Karunungan ang ating hilingin para nang sa ganun maging matalino tayo. Makita natin pagkakamali at mabago yung ating karakter. At saka natin isunod lahat yung ating mga prayer request.
At pagkatapos, saka natin hilingin yung kalooban niya ang masunod, ano, hindi yung sa atin. Please pray for my pamangkin Aurora. Dadalhin ata now sa ospital. Habang nakikinig ng devotional, bigla naman ng seizure. Ay sige po, ano ko po, si Aurora. Ah, pamangkin po ni Sister Name. Nasa Bukidnon po sila. Nag-seizure siya. May sakit po ba siya? Sige, sama natin sa panalangin na rin po mga kapatid. Sama po natin sa panalangin. Let's pray po mga kapatid. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami ulit sa pagkakataon na ito na muli nyo kaming uh, sinamahan sa umaga na ito. Binigyan kami ng panibagong buhay, panibagong kalakasan, at higit sa lahat sa paalala na kami ay magpatuloy sa pananalangin at ito ay magiging aming kalakasan. Salamat sa mga paggabay at patnubay. Salamat sa mga pamamaraan kung paano kami mananatiling connected po sa inyo, na kung sa ganon kami magiging matibay sa mga tukso ng kaaway. Salamat sa inyong pag-ibig. Tunay na ramdam namin ang inyong pagmamahal sapagkat ito kami ay walang karapatan. Kami ay hindi karapat dapat. Patawarin niyo po kami sa aming pagkukulang at pagkakasala. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ng bawat isa, mga nakikinig ngayon. Ingatan ang aming maghapon. Ilayo kami sa anumang kapahamakan. Bigyan kami ng karunungan na nagmumula po sa inyo, na makita namin ang liwanag, makita namin ang tama, makita namin ang mali, at upang mabago namin ang aming karakter na may mga kamalian. Patuloy namin dinada- sinasama sa panalangin si Aurora na siya ay dadalhin sa ospital sa mga pagkakataon na ito dahil siya ay nag-seizure ay ilang sandali ang nakakaraan. Ama, alam namin, nariyan po kayo kasama namin. Huwag niyo po siyang pababayaan. Ihatid po sila luna ligtas sa ospital at bigyan ng lunas ang kanyang karamdaman. At pagalingin po siya at siya ay bigyan ng mahuhusay na doktor. Pagkaloob din po sa pamilya ito ang kanilang mga pangailangan. Ipakita po sa kanila ang inyong pagmamahal upang maikwento rin naman nila sa iba na kayo ang dakilang Diyos ng pag-ibig, ang Diyos na nagbibigay ng aming pangailangan, ang dakilang manggagamot. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang mga youth na nasa palayan sa mga oras na ito. Patuloy nawa silang ingatan, patuloy nawa silang pasiglahin sa bawat isa sa kanilang gagawin pagpalakasan sa paglalaro. Ingatan sila sa buong maghapon hanggang sa kanilang makauwi sa kanilang mga bahay tahanan. Amin din sinasama sa panalangin mga kapatiran ng Jaen Church na nariyan ngayon sa Pantabangan. Patuloy na kalakasan namin dalangin sa kanila at kasiglahan sa pananampalataya sa buong pamilyang masaya naglilingkod po sa inyo. At patuloy din hanggang sila ay makauwi, ingatan sa daan.
hanggang sa makauwi ng kanya-kanyang bahay tahanan. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin patuloy si Lilet sa kanyang pabalik-balik na sakit at naway patuloy na gumaling at lumakas na siya at maging okay na ang lahat at makakita niya at maibalita sa iba na ang dakilang Diyos ay kayo na siyang nagpagaling sa kanya. At siya ay patuloy na magtiwala at magtapat po sa inyo at higit sa lahat ay makita niya ang liwanag na inyong ibinibigay po sa kanya. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ang mga nakikinig ngayon kasama na mga relatives ni Sister Nympha Rivera doon sa Bukidnon, sila Rona, si L G, kaya din sila Tito at Janet Salvado at ang iba pang mga kamag-anak nila doon. Patuloy namin sinasama sa panalangin ang mga iglesia sa aming nasakupan, ang mga maliliit na iglesia na nagsisimula at ang mga iglesia na nanghihina. At kalakasan ng aming dalangin sa mga kapatiran dito. Ang una-unang sa Leonardo Church, sa pangunguna ni Ate Reby at ng layman na si Brother Sunny, patuloy nawa silang samahan, pasiglahin ang kanilang mga sarili, gayon din ang kanilang iba pang mga kapatiran sa kanilang lugar, at gayon din ang Kawayan Bugtong dyan sa West. Patuloy namin sinasama sa panalangin. Alam namin na walang imposible po sa inyo at di niyo pababayaan ang aming iglesia. Uh, anuman mga pagsubok na dumating sa aming buhay ay kami mananatiling matatag sa piling po ninyo. Amin din sinasama sa panalangin ng mga ibang church planting sites, General Tino, dyan sa, sa Likab, yung itatayong simbahan dyan ay patuloy naman pagpalain. Matap, makakuha palagi sila ng pambayad sa kanilang hinuhulugan lupa upang maisimula na itayo ang kanilang iglesia, magkaroon ng silungan ng mga mananampalataya sa lugar na yan. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng mga pamilya ng bawat isa. Kalusugan na aming dalangin sa family na Sister Ana Rosbel Tolentino uh, Hermino at ng kanyang buong pamilya. Hipuin po siya na inyong mapagpagaling na kamay, pagkaloob sa kanyang kagalingan na aming hinihiling at inyong ipinangako sa bawat isa. Kaya din ng good health sa mga anak ni Sister Meden Peligro Cotao, si Hara and Cory, family ni Ate Milen, ang kanyang mga anak, mga apo. Gayon din ang kalusugan sa family ni Sister Rose Chris Encarnado at sa buong pamilya ni Sister Dang de la Cruz. Kasama na rin ang aming mga munting hanap buhay na pinagkukuhanan ng, pag, ng aming mga pangailangan. Ama, dalangin namin na patuloy niyo itong palaguin at kami rin na may maging pagpapala sa iba. Ang mga Bible Studies students namin na sa aming mga nasasakupan ay namin din sinasama sa panalangin. Si kasama na si Conrado Generoso Cando, nawa isang araw makita niya ang liwanag na patuloy na na tumatawag sa Kanya at tanggapin niya kayo bilang personal na tagapagligtas. Higit sa lahat, makasama niya ang buong kanyang buong pamilya sa pagsamba. Kasama din namin ang family ni Mike and Marta Mamaril, family na Cesar Heidi De Leon, uh, at sina Christopher, Kenneth, Empoy, Hazel at si Harold. Gayon din ang mga Bible students sa Tabacao, General Tino, San Antonio, at dito sa Gapan, gayon din sa Kawayan, Bugtong. Gayon din amin sinasama sa panalangin ang kalakasan at recovery ng mga kapatiran na may mga sakit pa rin sa mga pagkakataon na ito. Si Kuya Delphine Cao, uh, si Pastor Alex Rigor, Kuya Bobby, Ate Lorna, Ate J J Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pentong, si Kuya Mike Pablo, si Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila Kasamurin, si Sister Melo Jane Ronas Tibayan, Sister Dora Magana, si Sister Nena Salazar, anak ni Brother Resty Lorete na si Baby Josiah, Sister Janet Salvado, Sister Adele, si Tatay Carlito Tomas, si Nanay Fina, si Tatay Rudy Rico Hermoso, Michael Torella, si Daniel, ang tatay at nanay ni Pastor, si Maribel Agustin, si Heidi De Leon, pamangkin ni Sister Marites Loreto, si Brother Arman Reyes, Rinaldo Eusebio, si Ding Bautista, si Pinay Eugenio, si John Paul Cheng, kasama na rin si Jin Jin na si Sister Wendy. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin patuloy sina Sister Percy, si Sister Risa Enriquez, Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Amano, si Ate Esther Lopez, si Brother Benjamin Munti Gamboa, si Marilita, si Dayan, si Sister Peachy na patuloy na nagtitiwala po sa inyo, Renato Santos, Romnick, Olivia, Veronica at si Rebecca Francisco, patuloy na kalusugan ang dalangin namin sa pamilyang ito. Kasama na rin si Veronica, ah, si, si Precious Cabasog, si Princess Yorquina, si Arisi, Sister Nena, si Tia Ani, si Tia Aurora, si Ate Sally Sanchez, si Sister Janet Ontivero, Gina De Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga kapatiran po na ito ay aming patuloy na sinasama sa panalangin. Ang ilan sa amin ay patuloy na napapalakas at ang ilan ay nasa malubha pa rin kalagayan. Ngunit kami lahat ay patuloy na nagtitiwala po sa inyo. Alam namin na kayo nariyan at hindi kami pinababayaan. Kami po ay dumadalangin na inyong ipagkaloob sa amin ang aming kahilingan ayon lamang sa inyong kalooban at hindi lang sa aming kagustuhan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen po mga kapatid. Salamat po sa mga prayer warriors na sumasama sa panalangin. Salamat sa mga maagang gumising. At salamat sa mga nag-share ano po, at sa mga nakikinig diyan sa background. Good morning po sa inyo lahat sa mga nakikinig sa background. Ano po. At patuloy tayong Uh, tina- iniinyayahan ni Jesus na patuloy tayong bumalik sa pakikinig at pananalangin. It's a, para tayo maging tunay na malakas, ano? Eh, sa dali ala ng isa yan sa pinakamabisang paraan, ang patuloy na pananalangin, ano po? Kasi yan ang connection natin kay Jesus. Kaya sa araw ng linggo na ito, tayo ay enjoy natin ang family, family is family day, mga kapatid. Ano? Family day. Sunday is a family day. So, enjoy lang. Sabi nga kahapon ni ng speaker namin ay, huwag niyo nang awayin yung mga asawa niyo. Hindi effective yan. Huwag niyo nang awayin o pagsigawan niyo yung mga anak. Pagalitan, hindi effective yan. <laughs> Bagkus kausapin niyo ng mahinahon. Ano? Tunay nga naman. Meron bang tumino na anak na pagalit na magulang? Wala. Eh, isa rin ako sa anak na palaging pinagagalitan. Hindi ako tumino. No? Tumino lang ako sa tulong ng Panginoong Jesus. Uh, diba? Sister Ana Rosba, salamat din po. Ano po? Salamat. So, ayan, maganda yung maganda yung mga sermon ng mga speaker, ano? Kaya dapat natin pakikinggan. <laughs> Kaya nga lang, yari yung mga nagsiselfone sa loob ng church kahapon. Tinamaan lahat sila, no? Buti na lang di ako nag-cellphone. Ay, sorry. <laughs> Sorry po, ano? Sige po mga kapatid, good morning po sa lahat. Hanggang bukas po muli. God bless po sa ating lahat.